Magandang umaga mga kainday, mga kamadam. Ayan, at meron akong ipapakita sa inyo ngayong umaga. Ito ay kinuha namin kahapon pa nung isang araw, ah, nung Saturday. Ay, ano ba ngayon? Ay, ito ay kinuha namin nung ah, Sunday. Tapos, ito na ang kanyang ah, hitsura ngayon. Ayan. Andito siya, lalabas tayo. Dandararan! Ayan, oh. Nahinog na kaagad siya. Samantalang dalawa pa tatlong araw pa lang ngayon. Hinog na ang ating uh, San Pablo na saging. Oh, ayan. Tapos, siyempre, ito yung ating uh, puso ng saging na kinuha din. At meron pa tayo dito yung nabulok na sa puno. Ay, nakakuha tayo ng ilang piraso pa. Ayan, meron pa dyan. O, diba? Napakarami. Ito pa, meron pa akong ipapakita sa inyo dito mga kainday. At dahil bumagyo, diba? At dahil lumakas-lakas ang hangin, ayan ang nangyari sa aking sagingan. Natumba nga yung mga saging, kaya kinuha na natin. Ayan. O, diba? Grabe. May isa na namang, natumba kahapon yung isa dyan eh. Ayan. O. Tapos yung isang yon na bata pa siya. Yan, yan. Ay, natumba na naman yung kahapon. So, tinukura na naman. Alam mo pang kung ano to, gawan mo ng paraan dito. O, tabunan mo to kaagad. Ayan. Tapos ito. Kasi bata pa siya. Eh, natumba na siya mga kainday. Ayan, o. Natumba siya. Kaya kinilagyan ng ah, panibay. Tapos ito namang isang to. Ayan, o. Namumuso na siya. Ayan, yan, yan yung ano, kasamahan niya nung pinagtagaan namin nung hinog na saging sa loob. Tapos ayun yung saba. Ayan, tinalian na rin niya ni Loyal Driver para hindi nga matumba. At ito yung kinuha ko nga kahapon, no. Ay, nung linggo. Ayan, oh, bumibitak pa rin siya. Ayan, oh, ito. Dadalhin natin ito sa loob. Ayan, ito. At saka ito. Dadalhin natin siya sa loob para mapakinabangan. Ayan, bitak-bitak na naman, oh. Bumibitak pa rin siya mga kainday. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, may mga bitak na naman. Oh, yan. Yun ang mahirap, bumibitak siya ng ganyan, oh. Ay, ayan, oh. Kapag hindi agad natitiba ba. Ayan, dadalhin natin ito dun sa loob para maipamigay natin sa mga gusto. Ito naman ay tampuhin mga kainday. Ay, naku, umulan na naman. Naku, tara na, uwi na muna tayo. Ito ang aking sagingan mga kainday. Ay, ayan na, ulan. Naabutan ako ng ulan mga kainday. Umuulan na, umuulan na. Ay, umuulan na. <laughs> Ay, naabot ng ulan si Inday.